Milyon-milyong piso ang natangay ng isang scammer matapos mambudol ng ilang mangingisda at kaanak ng mga OFW sa Bataan gamit ang isang mobile app. Ang siste, makakatanggap daw ng malaking pera ang mga biktima kapalit ng pagbabayad ng subscription at pakikinig lang sa mga kanta. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Napasugod sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Bataan ang ilang lalaking ito para ireklamo ang scammers umano na tumangay ng aabot sa 50 million pesos na ininvest nila sa tinawag nilang spotipay scam. Ang modus, magbabayad lang sila ng subscription plan kada buwan para ma-access ang isang music app, saka makikinig ng mga kanta araw-araw para kumita.
Start po kasi kami as yung 1,500 na subscription. Ngayon, after 7 days po yun, nagiging 2,025. Once na natapos mo yung task mo, may amount na papasok. Pagka pumasok po yung amount, nakikredit po sa amin yon. Ngayon, ang withdrawal po namin every Tuesday lang. Tapos, ang payout po every Monday. Yung 5,000 naman po namin na isang plan, 30 days po yun, magiging 21,000 siya.
Ang mga nag-subscribe, nakakubra naman ang kita nung una nang may pumasok na pera sa kanilang e-wallet. Kaya dumami at umabot sa mahigit 250 ang naloko ng mga nambudol. Marami sa kanila ay mga mangingisda, empleyado at kamag-anak ng mga OFW na naengganyo matapos masilaw sa potensyal na tumubo ng malaki.
Lahat ng mga tao rito, nagbinta ng kung ano-ano, may bigay lang opportunity yung sinasabi nila. Pero walang nangyari. Lalo kaming na diin sa hirap at kami lahat ay may utang pa ngayon.
Ang tinuturo nilang promotor ng naturang scam, ang isang nagngangalang Fritz Sadiang-bayan na siyang nagpakilalang CEO raw ng spotipay. Lagi raw ito nakikipag-meeting sa mga subscriber at personal pang pumunta sa Bataan kasama ang tatlo niyang kasabwat. Kaya nakuha agad nila ang tiwala ng mga biktima. Pero pagkatapos makuha ang pera, bigla na lang daw silang naglaho na parang bula. Pangamba ng ilan sa mga nabudol niya, marami-rami pa ang naloko nila.
Basta po yung nasa GC namin, 258 kami person.
Para mas madali sa NBI. Bagay.
Tapos, beyond that, kahit meron mga hindi kasama sa GC, basta Bataan lang as a whole, ang na-accumulate nila is almost 150 million.
Online na.
Sa ngayon, iimbestigahan pa ng NBI Bataan ang reklamo ng grupo. Tinutugis na rin nila ang nagpakilalang CEO na si Fritz na posibleng maharap sa patong-patong na reklamo.
Inuulit namin sa mga